So meron tayong gagawin ngayon na collar na katulad nito na collar. Ano to? Ipakita ko sa inyo. Ito siya oh. Wala siyang ano, wala siyang diretso siya collar, wala siyang yung bangkito niya hindi na pinutol dito. Wala na, di ba? Kadalasan sa collar ay ano naman dito, pinuputol dito yung bangkito, yung standing niya. Pero ito wala. So ganito ang gagawin natin ngayon. So tutularan natin ito, gagayahin natin ito. So kung paano natin ito gagawin. So pakita ko sa inyo kung paano gawin ito. Kasi mas matrabaho yung isa kaysa dito. So ngayon, ang sukat na gagawin natin ay para dito sa ano yan. Para dito sa ating ginagawa na may sukat tayo sa neck hole na 20 inches yung neck hole niya. So ngayon, ating sundan itong ano nito. Itong gilid na to ay may sukat tayo na 3 and 1/4. Tapos dito sa gitna ay may sukat tayo na yung kalagitnaan niya ay meron tayong sukat na 3 and 3/4. 3 and 3/4. So ang gagawin natin, itong ating pilon ay ito ating titiklupin lang ito, dalawa, gagawin dalawa. Baga isapaw na natin. Yan. Katapos, susukat tayo ng 20 kasi 20 yung ano natin eh. At tayo ng 20. Yan. Okay, ganito gagawin natin. 20. Pagkatapos, itong ating quadrante, ito na lang, ito ang ating gagawin. Kasi tuwid lang naman yan. Ganyan tayo. Yan. Baluktutin lang natin dito. Kurbahan na lang natin siya. Yan. Yan. Kasi yan, oh, diretso bangkito siya. So pagkatapos, magsukat tayo dito ng yung sukat natin na 3 and 3/4. So, dito 3 and 3/4. Tapos yung dito, mula diyan sa gilid na yan, didistansya tayo ng mga 1 inch o isang ruler ang lapad. Tapos saka tayo susukat ng 3 and 1/4. Yan. Tapos yung 3 and 1/4, saka natin dito, saka natin siya Pormahin. Dito, ganyan. Yan. Yan. Pagkatapos, dito, ano na natin ng kaunti, slant lang natin ng kaunti, ganyan. Yan. Slant lang natin ng kaunti. Tapos dito, pag ganyan lang tayo, oh. Kasi, bali isang, ano lang yan, bali isang roller. So, ganyan tayo. So, sundan lang natin itong hugis nito. Tataas tayo ng mga bali isang ruler. Yan, pati dito, tataas tayo ng mga bali isang ruler. Yan. Tapos ganyan tayo. Yan, sundan lang natin. Yan. Pagdating dito, atin na itong, ano na lang natin, kukurba na lang natin. Kung meron tayong ano, itong kurba natin, itong kurba na ito, ano natin, itong pang curve natin, pwede naman itong gamitin. Pang ganyan, oh. Yan. Yan, pwede na itong gamitin natin. Hindi kaya dito. Mamili lang tayo kung alin dito yung medyo pumupurma. Yan dito. Nahanap ko lang yung ano. Yan. Yan, oh. Yan, nakapurma na. Yan. So, pagkatapos, gugupitin na lang natin yan. Gupitin natin. Gupitin natin yan. Eh, pantay lang natin ang ating gupit sa ating ginuguhit. Yan. Pagkatapos, eh, dito atin ding ipurma. Parehas lang natin diyan sa may ano, kung paano natin siya kinurbada. Yan. Yan siya. Yan. Yan yung ating ano. Ganyan siyang porma. Yan o. Yan siya. Puti, hindi makita. Lagyan natin dito sa may ano. Parehas puti ang ating ano eh. Yan. Yan ang ating forma, yan ang porma ng ating ginagawa. Yan. Yan o. Yan. Yan natin paplansahin yan kasi ito fusible ito. Fusible. Yung kabag, ibig sabihin na dumidikit ito pag ating pinaplansa. So atin itong ididikit para atin na siyang gagawin. So meron tayo ditong ano, tila. Paiinitin muna natin ang plansa.
Full video tayo kung abutin, kung aabot ang ating oras. So, ito na. O, pinapainit natin ang plansa, ilapat na natin din ito. Yan. Ito, dalawa na to. Kasi para sabay, ano na din mamaya. Yan, ganito, ganyan, oh. Yan. Ay, nakabaliktad. Ito, baliktad natin. Yan, nasa dikit. Yung dikit mapaplansa. Delikado. Didikit sa plansa yon. So, ito. Puti yung ating ginagawa. Hindi makikita gaano, ano. Yan. O sige, di bali. Ito na. Napatay na yung ano. Dikit na to. Yan. Atin na siyang plansahin para dumikit na. Hindi makikita. Kasing kulay lang ng tila din ng ating ginagamit na pilon. So, okay lang yan. Importante, makikita naman ito mamaya pagka natapos na. Ayan. Linuluto ko lang. Okay, tapos na. At doon na tayo sa single na makina para atin na ito siyang tahin, buuhin na natin. Sabay kabit na rin natin. So, dito na tayo sa single. Dalawa to. Yan, may sapa na yan siya. So, atin na itong pupurma. Ang gagawin natin unang-una, ay atin ito siyang ilupi. Ay, lupi natin ito. Kasi ano to eh. Ayan, makikita naman oh. Yan oh. Lulupi natin ito. Ganyan natin oh. Sundan lang natin yung hugis o hubog ng ano natin. Yung ating ginawang pilon. Yan. Yan dito. Yan lang natin. Sundan lang natin.
Yan. Malapit na tayong makarating sa dulo. Pagkatapos, trima natin. Hindi kasi ganong makita kasi ano, ibang kulay, parehas ang kulay eh. Yung ating pilon, puti. Ang ating ginagawa ay dirty white. Dirty white na rin ng ano, ng maplansa. Pero sikapin natin maayos natin pagka paliwanag para maunawaan ng ating mga manunood. Yan. So yan ang ating ano, ito yung ating gagawin. Yan oh. Guhitan natin ng pula para ano, kita yan oh. Yan. Ito sa kabilang gilid, ganun din ito eh. Pula din ang ating guhit. Yan. Yan oh. Yan. Babaybayin lang natin itong mga ano na to. Hindi kasi makikita ano. Yan, baybayin lang natin yan. Ito, ito. Ito, yan. Yan. Baybayin lang natin yan. Ito yung ating pilon. Ito gilid na to. Yan. Yan, ito siya. So, para maano na natin, itong sapaw niya, itong pangsapaw, ito na yung ating ilalagay. Yan. Yan. Maganit. Maganit siya, anuhin, maganit siyang hilahin. Kasi, ano eh, cuts, parang katsa. Parang katsa to eh. Yung kulay ng ating tela. Yan. Siguraduhin na natin na lapat siya. Yan. Tapos, umpisa na natin tahiin. Pinuhan lang natin ang tahi para maganda.
Pinupinuhan lang natin ang tahi. Pagdating dito sa may kanto, kailangan natin pinuhin pa mas lalo pang pino para hindi siya sasabog. Kasi pag nagkamali tayo dito, sasabog ito. Atrasan natin ng kaunti. Yan, ganyan. O sabay, ano natin, sabay natin siyang tahiin ulit. Tapos pagdating dito sa may kanto ng dulo, lagyan natin ng, para madali nating hilahin. Lagyan natin ito. Tapos isuksok natin sa ilalim. Ganyan. Yan. Suksok natin sa ilalim. Yan. Tapos pahakbangin natin na isang bisis. Ito yung mga tinuturo ko sa una ko mga video sa paggawa ng kular. Lagyan natin na, sinusuksukan natin na sinulid para pag hinila natin, patulisin natin, matulis siya. Ayan. Tapos yung ating siniksik na sinulid, dito natin ihahawi sa gilid. Yan. Tatago natin dyan. So, sabay naman pasada na naman tayo dito. Yan. Huwag idikit sa may, ano, sa may pilon. Distansya natin ng mga 1/16 para hindi siya mahirap i-plastar o ilapat. Pag hinawi-hawi natin, pag ating ipipress siya ng daliri natin, madali rin siya, ano, hindi siya lalabas din. Eh, pagdating dito sa dulo, ganun din. Ayan o. Yan. Diba? Lagyan natin na sinulid, siksik natin dyan. Yan. Tapos, saka natin siya pahakbangin na isang bisis at sama-samahin na sinulid at iluklok dito sa may bandang gilid para tahiin natin ulit. Tulad ng kabila, pinipinuhan natin pagdating dito sa may dulo para sigurado tayo na hindi sasabog. Atrasan natin ng kaunti. Yan. Ganon din dito, mapino yan para hindi siya sasabog. Yan.
So, atin na siyang gupitin. Trima na natin. Yan. Tapos dito banda, atin siyang tirahan din ng, yan. Mga wala, mga 1/4 ang pinakamalapad na nito. Tinitira natin. Tapos dito sa kanto natin itong lagyan ng pikiti, pikitihan natin dito. Yan. Para pagbiyak natin mamaya, pagbaligtad natin, hindi mahirap. Isasama. Ano ba naman yan? May nagre-revolusyon na sasakyan. May dumaan kasi. Sana hindi na nasagap ng ating microphone. Kahit may pantanggal ito ng ingay, pero sa ganun, baka nahigop, malakas masyado. So ito na, baliktarin na natin. Oh. Yan ang forma natin, ating ginagawa. Yan. Baliktarin na natin ito. Yan. Inihila na natin dito sa kabila. Kita mo, matulis siya pag nahila, pag nalagyan ng sinulid. So ganoon din dito sa kabila. Oh. Ihilahin din natin kasi mayroon tayong sinulid. So yan. Yan ang resulta. Yan. Yan ang resulta. So atin siyang sundutin para bumilog. Sundutin natin para bumilog. Yan. Ganon din dito sa kabila. Sundutin natin para bumilog. Yan. Bilog na. So ang gagawin natin dito ay atin muna itong i-stinats. Yan. Para mamaya na natin ito pasadahan ng 1/16 pag naikabit na natin. Stinats muna natin. Dalangan natin ang tahi para hindi siya, para madali lang siyang tanggalin pag atin na siyang hinila natin. So ito, madali lang ito. Kasi hindi siya pikit doon kanina sa pilon. Kaya medyo, ay, naubusan tayo ng sinulid. Ano kaya to? Ubos ba ang sinulid o ano? Ubos nga talaga. So magkano tayo? Magdagdag tayo ng sinulid. Magkaritis. Mag-rewind tayo ng sinulid. So, ganyan lang.
So, dinig ninyo siguro yung aking pagre-rewind. Yan. Eh, hindi ko inoff ang ano, hindi ko pinatay ang ating video, tuloy-tuloy tayo. Walang edit-edit sa ano. Ito. Atin siyang i-stinats. Yung madalang na tahi. Yan. O, tanggalin na natin ito. Kasi naka-stinats na eh. Tanggalin na natin. Yung sa kabila, natanggal naman pala. Kusang natanggal, biglang natanggal. Nahila. Naipit yun. So ngayon natin lalagyan siya ng guhit. Guhitan natin. Para kita natin. Ito, itong gilid na to. Basta magkabit tayo ng collar, kailangan itong meron guhit para kita natin. Magtitira tayo ng mga 1/4 mahigit. Mga 3/8, mga ganun. Malaki na yun. 1/4 lang ako halos. So, tansyahin lang natin na hindi lang tayong ano, mga 1/4 pinakamaliit na ating ititira dyan. Pinaka-sewing allowance yun. Yan. Tapos, kabit natin. Yan. Kabit natin to. Kabit natin. Pantay lang natin pagkabit. Pantay lang sa yung dito para hindi siya parang kawi ito, parang tuktok ng manok. Eh, ilalamang lang natin yung tila, yung ating kinakabitan, ilamang lang natin ng mga 1/16. Baga abanti ng kaunti siya. Para pag habang nagpapatakbo tayo, itutulak siya, halos papantay siya pagdating sa dulo.
Kasi kung ipanpantay mo na siya, pagtakbo ng makina, itutulak pa, ay lumalabis. Kaya pagka pinasadahan mo siya, parang may tuktok sa manok, parang pangkawit. Mas maganda yung hindi siya pantay para pag habang tumatakbo, naitulak, ay pumapantay pagdating sa dulo, edi pag ating pinasadahan siya, kagaya ng ganito. Yan. Abante ng kaunti, mga 1/16 ang lampas ng ilalim kaysa ibabaw. Yan. Para pag ano natin, pagpasada natin, ay ano siya, papantay na siya. Yan. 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 Atin lang i-check kung okay ba yung ano, di ba masyadong malaki. Yan, okay lang. Yan. Yan. So, pakain sa tama, ano nga, kung anong allowance ng ating binibigay siya, yung ipakakain natin. Huwag yung lumaki, lumiliit, para hindi tayo kakapusin. Para pagbaliktad natin mamaya, nasa saktong ano talaga pakain. Kumbaga, true and true ang ano, tama ng karayom dun sa tela. Ayan. Ano na natin, pasadahan na natin. At iluklok ito ng maigi. Ayan. Gumagamit ako ng nipper para mailuklok ko siya ng mabuti dito. Yan. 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 Hindi ko na linalagyan ng ilaw kasi ano eh.
At atrasan ko lang diyan sa may kanto para sigurado akong matibay itong ating ginagawa. Yan. Tapos 1/16 ko na lang. Pwede itong 1/4. Pagdating dito sa may anda dito, pero ginawa ko lang siyang 1/16 parehas mula sa simula. Ito yung mga damit ng mga may edad na. Nagla-line of 60. Line of 60 ang may-ari nito. Kaya yung mga style nila, eh, pangmatanda talaga. Yan, diretso nga yung collar eh. Yan. Yan natin dito, pasok natin ito. Lapat natin ng maigi para yan. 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 Silip-silipin na natin kung kailangan pa natin magkarga o magtulak. Pero sakto lang. Sakto lang sa nakita ko. Walang kargahan. Ibig sabihin, hindi tayo hindi natin ipapasok yung may sobra-sobra. Saktuhan lang oh. Yung banat niya. Yan. Yun, saktuhan lang. Yan. So, ito na. Natapos na yung ating ginagawa. Pasadahan na natin. So, kukumpara natin doon sa may ano, sa ating ginayahan. Yan. Ay, ito yun. Yan oh.
Yan. Yan siya. Yan yung ating ginayahan. So, ito rin yung ating ginagawa. So, nakuha natin yung gusto ng may-ari. So, ngayon, naibahagi ko sa inyo na ito yung paraan ng pagkagawa ng. So, nakuha na natin yung yung gusto ng may-ari. So, nasundan natin at ito na nabuo na natin at nawa itong ating ginagawa ngayon, itong aking pagpapakita o pagtuturo o pag-share ng kung paano maggawa ng ganitong collar na diretso, walang bangkito, walang putol dito. Naway kapupulutan ng maraming aral sa mga baguhang mga mananahi. Kasi ito mas madali itong gawin kaysa doon sa isa kasi maproseso yun dahil walang may mga dugtong yun eh. Ito walang dugtong ito kaya magkaiba sila kung sa baga sa trabaho nakakatipid tayo ng oras, trabaho nakakatipid tayo. So para sa mga baguhan sa aking YouTube channel ay paki-subscribe, share and like para dadami tayo ng mga magkaibigan sa Facebook at saka sa YouTube. Para sa mga baguhan, huwag lang magsawang magpaulit-ulit na sundin o ang paraan na aking ibinabahagi dahil ito ay para sa ikatututo ninyo. Itong mga ganitong style ay para lang ito sa mga medyo may edad na, pag mga medyo bata pa, depende kung request niya, ganito ang gusto niya, so masusunod ang gusto niya. Pero kalimitin nito, ginagamit ito sa mga may edad ng mga kasuotan. Kagaya nito, may edad na rin ang mayaran nito, mga 60s na. So ito yung kanyang pinapatularan na style, yung kanyang kulay green. So ulitin ko, maraming salamat sa inyong panonood sa aking pagbabahagi, sa aking pagtuturo ng mga paraan kung paano magkabit ng ganitong collar.